Ah, yung unang ulan?
Oo, may hangin. Dito dumaan eh.
Oo. Hindi ako kaya tatay ng ano, pang binhi.
Hindi yan bumagsak ah. Masisira pa yan. Baka kapitain yan. Yung puro nasira.
Eh, nakailang pitas na kayo dyan, tay?
Abay, marami na. Yung pangbuwan ng ano yun eh. Mo, ang dami na nasira oh.
Oo nga, no.
Hindi na naalagaan. Palibasa. Nadali na nga ng ano, sayang.
Ilang buwan nang tinatagal tayo ng ganito?
Inaabot ng anim na buwan yan.
Anim na buwan bago kayo magtatanim ulit?
Oo, ito, tatanim ulit ito. Kaya lang, hindi pa panahon ngayon.
Ah, oo.
Mga buwan pa ng June. Pahanap tayo ng magulang. May binhi. Meron din ako nakakita pagkalat.
Eh, panahon, ng, panahon tayo ng June, eh, di ba tag-ulan po yun?
Tagulan yun, meron namang nakakalusot. Pag ano nakalusot, doon na nataman mga isang daan isang kilo. Mahigit.
Ah, ganun po ba?
Oo.
Yung pala maganda magtanim, magandang panahon.
Oo. So ito, ang mga bulok na ito, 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 ito.
Ah, bulok na po ba yan?
Oo, bulok na yan.
Dapat pala tayo, dilaw na dilaw.
Oo. Hindi, tsaka yan may sipsip na yan. Ang isang yan. Ang hanapin natin, yung magulang na kintaw, kintaw. Hanap tayo dyan.
Bakit tayo ang, ang pagbabalag hindi pwedeng itaas ng mas mataas dito?
Pwede.
Ah, pwede rin.
Pwede rin itaas yan. Kaya lang, mahirap din mag-P C niyan. Pagka lalim tayo, kung maiksi naman ako.
Ay, oo, oo.
Pag nag-P C. Kaya yan, ayun, ayun, oh, sumabog na, oh. Ayun, oh. Yung gusto hinahanap natin, eh.
Yun, ito, maganda. Oh.
Are, are, ring na eh.
Sumabog, no?
Ito, sumabog na to.
Maraming nalalaglag tayo.
Oo.
Ito, tingnan, ang laki.
Laglag na yung ano, oh. Wala na yung bunga niya. Wala na yung buto.
Sayang, oh.
Wala na.
Nalalaglag sa lupa tayo ito, oh, tingnan.
Ayan, ayan, oh, yan. Oo. Sir, sir mo ano na yan, wala na yan. Yan, magulang na yan.
Ito ha, pwede bang binhiin ito tayo?
Oo. Oo, pwede, pwede na binhi ang buto niya.
Ay, ito na lang kukunin ko.
Oo, sige.
Ito na lang, oh.
Hindi ba, hindi ba kayo mas, wala nang problema yan. Yan, pwede na binhiin yan. Hindi makalaki.
Salamat po. Ay, ang ganda.
Pula.
Ay, papahinugin ko na lang daw po.
Hindi. Papahinugin na lang yan, magulang na yan.
Ah, pero magulang na yan.
Magulang na.
Oo.
Itong isa binigay ni tatay.
Pagka pag pumalpak, pagka yung kuha, marami na sibol dyan, di, yung sibol na lang di kasi para diretso na
Ah, sige.
Oo nga, oo.
Oo.
Maliit na naman yung tataniman ko. Parang looban lang namin eh.
Napula na.
Pero lang mapitas.
Pero lang, mapitas. Ito pa, bayad ko daw sa dalawang kilo.
Kamatis, yan kayo, kamatis.
Meron pa po eh. Kuya, kamatis.
Ayoko, may basipin na kami tayo.
Oo nga eh.
Mahirap pa nga kapag pag may bigat ang dala.
Sinapaw ko yung binili ko rito nung ano, sinap- sinapaw ko sa kanin.
Oo nga.
Yung ampalaya.
Kahapon eh, ampalayang,
Sausaw sa patis, no?
Oo.
Ampalaya nilaga rin, ulam ko, yung
Salamat po.
Oo.
malalaking gani, maliliit.
Oo, yun, no? Bago tukaan mo ng ano, ng mangga.
Minsan law,
Oo.
Manggang hilaw.
minsan laway ko, ma.
Kala ko po.
Ay, ayos na ayos. Buti yun eh, pigain mo lang siya, iprito mo lang.
Mabuti kayo, kukuha na lang yata rito. Ito.
Ay, wala naman hong asim yung Indian mango.
Hindi yan.
Ah, hindi po ba masarap yan?
Hindi maganda kalabaw, yung mga kalabaw o pipyo.
Yung mga kinalabaw, yung piko.
Lalo't murang-mura yung
Kaya pala hindi nyo na kinukuha sa bubong, oh.
mga hinog na ho yan.
Pero ako, nagbuburo niya, bubura.
Oo, oh, yeah, pwedeng buruin yan.
Bubura, binuburo ko.
Oo, buro. Eh, yung mga supsupan, binuburo yan.
May purong mangga ko.
Yung mga lods, pinitin ko muna dyan. Kaya ko muna siyang manilaw. Siguro mga two weeks bago ko siya bibilad. Punla.